Kain, matutulog. Kunwaring maghahanap ng trabaho, pero puro tatawagan lang. Eh sino bang tangang boss ang tatanggap dyan? Ang tanda-tanda na, wala pa rin diploma. Kahit ata pagja-janitor eh, walang tatanggap sa'yo eh. Oh, kumain ka na. Total palamunin ka naman, di ba? Ka na mahiya. Ano ma, kakain ba tayo? Kanina pa tayo naghihintay dito oh. Sabi ko naman kasi sa'yo, wag na natin hintayin yung anak mong batugan.
Eh, nak. Siyempre, antayin natin si kuya mo kasi naghahanap ng trabaho yun. Tsaka sigurado pag uwi nun, pagod at tsaka gutom.
Diyos ko naman ma, kanina pa tayo naghihintay ng himala dito oh. Mamamatay na lang ako sa gutom, hindi pa rin dumadating ang anak mo wala silbi.
Nak naman, igalang mo naman ang kapatid mo. Kuya mo pa rin yun, no? Diyos ko naman, batang to.
Oh, ayan na pala yung palamunin mong anak eh.
Ah, ma.
O, nak.
Ano po?
Kumusta pala yung paghahanap mo ng trabaho? Nakuha ka ba? Natanggap ka?
Ayun, ma. Tatawagan lang daw ako.
Baka naman tatawanan na lang. As if naman may kukuha sa'yo bobo ka. Eh hindi ka nga nakapagtapos ng pag-aaral eh.
Angelica, tama na yan. Kuya mo pa rin yan.
Bakit? Totoo naman, di ba? Kundi dahil sa bobo na yan, hindi magkakaganito yung buhay natin. Simula nung namatay si Papa, lahat na iniasa sa kanya eh. Pero ano nangyari? Wala, di ba? Palibhasa, tatanga-tanga. Hindi kasi nakapagtapos sa pag-aaral. Kaya ayan, wala nakakatanggap na trabaho. Palibhasa, bobo kasi. Kaya certified tambay.
Angelica, respetuhin mo naman ang kapatid mo. Kuya mo pa rin yan.
Hayaan mo na siya, ma.
O, di ba? Kaya hindi makapagsalita kasi tama naman lahat. Totoo naman tambay ka eh. Uuwi, kakain, matutulog. Kunwaring maghahanap ng trabaho, pero puro tatawagan lang. Eh sino bang tangang boss ang tatanggap dyan? Ang tanda-tanda na, wala pa rin diploma. Kahit ata pagja-janitor eh, walang tatanggap sa'yo eh. Oh, kumain ka na. Total palamunin ka naman, di ba? Ka na mahiya.
Angelica!
Ah, ma. Akyat na muna ako sa taas.
Tingnan mo yung ginawa mo. Ano, sobra ka na? Naghahanap ng trabaho ang kuya mo dahil gusto rin niya makatulong dito. At saka isa pa ha, huwag mo binabastos ang kuya mo sa harap ng pagkainan.
So ano? Ipagtatanggol niyo na naman siya? Ako tong nag-aaral ng maayos, oh! Para iahon kayo sa kahirapan. Eh siya, mamamatay na lang kayo, hindi pa kayo kayang payamanin. Ako tong pag-asa niyo sa buhay, pero siya yung lagi niyong bukang bibig. Palibasa, favorite mo yun, no? Kakalanggana.
Ito, itong bata na to. Bumalik ka rito!